Kung kayo napupunta sa mga ibang uh, mango farms, makikita nyo, but ang dami-daming mga dyaryo nakakalat. Ipapaliwanag kung bakit maraming nakakalat na papel. Welcome to Gabby's Experience. So guys, we are here in Malabrigo, and that's the lighthouse up here on the right side, on my right.
Hindi lang makita eh, but it's over the mountain.
Oh, right side. Oh. It's over, it's over there. Oh. But this is the long beach dito sa Malabrigo, and then dire-diretso yung beach doon on the on our back, your back is uh, another you know, straight line of beach front. Guys, we just took the bikes and uh, we are here at the lighthouse. Dito lang sa Lobo, Batangas. Uh, the lighthouse is located at uh, the Malabrigo, uh, Barangay Malabrigo, and it's called the Malabrigo Lighthouse. I think this was built in eighteen ninety-eight or something like that. Just look it up sa Google. And yan po, ang Malabrigo Lighthouse. Mga panahon pa ng mga Espanyol yan nagawa. And we are riding back. We're gonna take the new road. This is the old road right here. And the new road, we're going to take it from that gate over there. So see you. It's an adventure. Here we are, guys. We're closer to the tower. Yan ang tower right there. And again, this is the Malabrigo Lighthouse. Cool. Okay, guys, we are in the new road. Ayan. Ito yung new road na nasa taas ng Malabrigo. In case you guys are in this area and you're curious, ito na yon. This is the new road, and check this out. Lalampasan na natin ang Malabrigo Lighthouse, and pag nalampasan niyo yung Malabrigo Lighthouse, this is what we see up here sa taas. Um, it's a beautiful view. Masarap magpahinga dito, masarap mag-hangout. Wala lang. Um, pinakamaganda dito sa umaga, medyo bandang alas nuwebe, alas diyes na, kaya medyo mainit na ang araw, tirik na siya. At um, pagtama ng mga bandang alas singko trenta, napakaganda uli rito. The sun sets over here where the mountains are. And we'll take a picture of that one of these days pag nakachempo tayo ng oras. And the sunrise is over here sa mga bundok na yon.
Uh, wala ho tayong sunset dito sa karamihan ay west side to. But in this case, ano to? South to. South. Ito ngayon yung west. And dito sa likod ko ay ang uh, east. So yun po. Guys, we're here now in the property here in Taiwan, Concepcion Mango Farm. This is the slab where the container, the forty foot container, forty footer container is gonna go. Lahat ng galing sa uh, Amerika na uh, mga furniture, mga balikbayan box dito sa store. So parating na in two months and hopefully yung container natin arrives next week. We'll prep it para pagdating ng container na galing sa U S, dito natin ilalagay. That's our gate over there. This is uh, Andy, guys. Say hi, pare, to our viewers. And behind him is a uh, uh, mango. Mukha siyang afro. Tignan mo, mukha siyang afro with the mango tree at the back. Yeah. <laughs> So, yan yung mga manggahan. Ayan si Pangulo. Ayan, ito yung ating septic tank, bagong gawa. Diyan lalagay yung banyo. Ayan yung perimeter line. And ulitin natin, ikot lang tayo. That is again the gate and andyan puro ang mangga natin. Meron na yung uh, ano, sa mangga, may mga makikita ninyo, merong tawag dito, yung dyaryo para maprotektahan yung mga tumutubong mangga. Minsan sila nahuhulog kaya ang daming mga papel dun sa ilalim. Papakita ko sa inyo mamaya. Dahil ganyan talaga, nahuhulog yung papel dahil nahahangin. Nasasama yung mga prutas, sayang naman. Okay. So guys, ito yung uh, mango tree na sinabi sa inyo. Nakikita ninyo kung kayo napupunta sa mga ibang uh, mango farms, makikita niyo, but ang dami-daming mga dyaryo nakakalat. Ipapaliwanag kung bakit maraming nakakalat na papel. Hindi nila tinatapon ito. Obviously, matagal din gawin ito ninyo. Bawat isang papel na yan, puputulin nila yan, tapos ilalagyan nila ng pandikit, siguro, you know, kanin ang ginagamit or what, para maging ganyan yung shape. Mamimili tayo dito, parang smorgasbord to eh. Kahit lahat ho yan, may laman yan, lahat. Bakit nahuhulog? Ito ho, dadaan po tayo, random. <clears throat> Nakita niyo mga iba, basa. Tulad yan, basa. Yun oh, makikita niyo kung bakit siya basa. Lapit natin, yun. May konting bulok. Yan ang nangyayari ho. Pakita ko sa inyo.
Yan. Nabubulok siya. Yung tangkay, humihina, kaya nahuhulog yung mangga. At sa loob niyan, bakit bulok? Dahil meron siyang uod. Makikita niyo uod nandiyan dyan mamaya. Okay? Hanap pa tayo ng iba rito. Ito, hawakan natin. Ito, ito mo, sinistapler pa nila. Ito yung stapler nila. Ito. Meron ding laman to. Oh. Ayun, oh. Nabubulok. Hindi sila tumutuloy. Mapuputol ang tangkay, nahuhulog. Ito, katulad nito, bulok din. So, ayan, naka-stapler. Stapler nila sa tangkay para hindi kainin ng insekto. Hmm. Yun. Makikita ninyo, ayun, oh, bulok ulit. Yun. So, lahat ho yan, ganun ang nagiging ano nila, nature nila. Katulad nito, oh. Hmm. Yan, nahulog na. Mukhang itlog. So, lahat ho sila ganyan. Napakahirap naman talagang mag-alaga ng mangga. Ang mangyayari nito, we are still at the mercy of nature. Uh, hihintayin natin yung tulong niya. Yung hangin, sana huwag masyado malakas para hindi maputol ang sanga. At kahit na kuminsan hindi malakas ang hangin, makakalaban natin yung mga ibang insekto. Nasprayan na ho ito, pero hindi naman lahat inaabot ng spray at yung mga insekto nakakalusot pa rin. Mangingitlog sila dun sa loob. Tulad nito, medyo malaki-laki na. Oh. Makikita niyo. May ibang lumabas dito. Ayan. Ayan, bulok na. Iba na kulay. Iba na yung kulay niya. Oo. So, nabubulok siya. Huhulog. Kaya, sayang naman siya. So, ang isang puno, ang nagre-rage po ang isang puno, halimbawa, katulad nito, ayun, sa likod meron pa. Oh. Pero mas maliit itong punong to kaysa ditong saan ako nakailalim ngayon. So guys, ito, hinintay natin yung bahay kubo na dun lalagay sa left side. Ayan na, dumating na ang ating bahay kubo. Ayan oh. Ang bahay kubo, ang kagandahan nito. Ayan oh. Uh, binubuhat lang, tapos ipepwesto. Tapos yun na, may bahay ka na sa isang araw lang. Ang bahay kubo po, depende kung ilang bedrooms. Merong one bedroom, merong open, may two bedrooms, merong one bedroom with double deck, merong bedroom with loft, na merong jalousie, merong may aircon, merong uh, may kusina. Nako, napakaganda. May advantage, may disadvantage. Advantage, ang bilis ilagay. Ang disadvantage, syempre hindi siya tulad ng sementadong bahay. Eh, syempre hindi siya ganun katagal. Kailangan may maintenance. And eventually, pag binukbok siya, eh, kakainin siya ng bukbuk.
Papalitan nyo na yung bahay. Pero meron maraming maintenance. Masarap lang dahil probinsyang probinsya. Yun ang hindi magagawa ng semento. Kuha natin ito dahil ito yung uh, uh, event na bayanihan.
Yun.
Kung paano nila binababa ang bahay kubo. Naku, mukhang huwag silang mahuhulugan dahil
Bayanihan to.
naku, mabigat yan.
Mabigat po.
Hindi
Oo.
<laughs> Bali, ano, twenty lang ang magbubat.
kilometer na
Kaso lang po, kulang po sa tao.
Eh naku, hindi parang delikado, oh.
Hindi po. Ano lang, kaya po
Kaya
Kaya, sanay na po.
natin.
Ah.
Sanay na sila mabagsakan nyo.
Ah.
Nako, eh.
<laughs> Napisa na sila, ah.
Opo, sanay po.
Oo. Ilang beses.
Naku, naku.
Hmm. Ang lalaki
Bigat nasa oo, kwarto.
So, ano, ang galing po ng loob niyo, ano.
Hmm.
Kaya alam ko kung ano dito, napaka, napaka-fresh pag nandyan kayo sa loob.
So, pwede na ako matulog dyan mamaya.
Ay, yes, pwede po.
Alright.
Kahit di na po kailangan ng aircon. Alam ko na.
May kama ba?
Pwede lang po yung kutsyon. <laughs>
Kama ng ano, matres.
Hmm. Three. Nasa ilalim na. Lakas ng nasa. Pag nakalapat na yung sa baba, patayin na po.
Oo. Gaano katagal bago makabuo ng isang ganyan?
Ano po, one, one.
One week. Ang bilis, ha?
Hmm. Kailangan po po.
Depende po sa taong ano, sanay na po na ako.
Ah, ah, kasi nakatabas nyo naman yung
Yes.
Opo.
mga ano, no, part na lang.
Tapal lang po yung tapal.
Tapal lang ng tapal.
Kabit ng kabit lang po sila.
Yeah. Yun. Galing, oh. Ganyan. Ganyan kung paano magbaba ng bahay kubo. Diba?
Yung jalousie.
Kaso, double deck pa.
Double deck.
Para pag dumating ang mga apo. Diba? Ayun, oh. Ayan. Small world, ano? O, kita nyo nga, meron tayong, meron tayong kusina rito.
Ilang makasya dito?
O, meron na mesa.
Diyan sa taas ang mga bata. Dito sa baba, yung mag-asawa.
Dalawang bintana pa.
Ha? Oo, para presko. May hangin tumatagos dito.
Di ba?
Sarap.
Hmm, ito yung...
Ay,
Sabi ko pa ako ni... Eh, ano na ako? Ako eh...
nilak pa siya, no?
O, di ganun, oh, di ba? May double deck yun ang ano dyan eh. Yan ang killer dyan eh, oh.
Ah, doon pa sa taas.
O, kilitin mo sila, lima na sila dyan, oh. Kasya pala yung lima eh.
Yatan pala doon, ano?
Kasi mga boys sa labas, oh. O di, pag nandito ka, natatanaw mo yun, kumakain ka rito. Oy, may mga bata ron. Kasi mga sayaw, mga saway nga. O, di ba?
Oo, oy, oy, oy.
O, may, o, tingnan mo yung mga bata, pakainin natin.
Oo nga, oy. May tao doon. Meron tao dito.
Halika, tawagin natin sila. Kumain tayo rito. Ayun, di ba? Nagawa nila dyan. Wala sila.
Recruit, recruit natin, di ba? Para maging, oh, dito na, tauhan na natin yung mga yan.
Dapat dito sila. Oo. Oh, tama. <laughs> Hindi. Ayos yan. Kukuha tayo ng mangga. Dito natin kakainin. Ito, gawa nyo to din to.
Yes.
Di ba IKEA to?
Hmm.
Hmm?
Oh, hindi ah.
I- IKEA design, no?
Ay, kaya design na ano, bamboo native, ano yan.
Mm-mm. Mga bamboo, Filipino, ano.
Oh, kasama sa design to, yung ganyan. Di ba?
Yan yun, sinusunog nila.
May sabi niya, oo, para meron kasama.
Tsaka, pinapatay nila yung, ano, yung bukbok. Di ba?
Ah, ay, bukbuk na yun.
Ito, mukhang kanina lang natapos to, eh. Oh. Bago pa yung pako, eh.
Tignan natin.
Oh, di ba? Wala pang kalawang, eh. Ay.
Yung size.
So, so ito po, na yung isang bahay ho na ganito, pag nagpagawa kayo sixty-five, ganitong ganito, nakita nyo sa labas, sawali ito, no?
Yes.
Tsaka nipa, no? Ngayon, kung gagawing yero at merong kisame, one hundred, may aircon ta, may aircon na.
Ma'am, aircon po.
one hundred fifty.
Fifty.
Ang size is six by fourteen. So, pare-pareho ang size, iba lang ang feature sa loob. Yun ang upgraded portion, mga portion, ano?
Aircon.
Oo, upgraded feature.
Hmm.
Yun ang itsura nun, uh, double deck, pero ang kisame niya is, ano ba, plywood ba o ang ginagamit nyo ay Hardiflex?
Hardiflex po.
So, ang pagkakaiba ng Hardiflex is uh, fire uh, siya, proof, no?
Ah, yes.
Yung plywood nasusunog.
Yes.
Tapos yung bubong ninyo is long span.
Abo, long span.
Ah, hindi ano, hindi corrugated.
Hindi po.
Ah, long span G I 'yon. Tapos ano na, nakapintura na 'yun, di ba?
Yes po.
Oh, 'yun. Anong kulay? Kahit na anong kulay, makakapili ka.
Colors.
At Andoy, anong kulay ang gusto mo?
Oo.
Kung sasali.
Ano dito, medyo pagka-brown, light brown, gano'n.
Brown, oh.
Parang matching naman.
Brown, green, para nature ang dating, ano?
Ah, pwede na rin, ano, may mga kulay na.
Oo. Meron kayong two bedroom.
Yes po.
Ay, yung two bedroom ninyo, magkano naman ang two bedroom?
Ang two bedroom namin nasa one eighty po.
Ano ba ang website ninyo para makita ng tao?
Ah, sa Malvar. San Piquinto, Malvar, Batangas.
Ano ba?
Tapos sa Kilib Rosario, Batangas.
Wala kayong website. Pero nasa ano kayo, Facebook Marketplace.
Ah, po.
Anong telephone number nyo na lang para at least alam nila pagtatawag sila?
Ah, zero nine seven seven, two eight three six zero seven.
Ayan, ilalagay na lang natin sa, sa baba kung ano yung number nila, mga pangalan, sino hanapin.
Eh, sino pong hanapin?
Ah, Miss Nika Manalo.
Sino hanapin?
Hindi ka Manalo. Ayan. At saka si Andoy, hanapin nyo na rin.
Oo.
Malay mo, nandoon na rin siya nagtatrabaho by that time, di ba?
May diskwento kayo. May Oh.
<laughs>
Ah, shameless plug.
Hindi ka, hindi ka manalo. Ano na?
Shameless plug. Kung gusto niyo bumili ng bahay sa Vancouver, realtor ako doon. Please call me six zero four, seven two four, three seven one three. Yun ang phone number.
Ulitin mo, ulitin mo.
six zero four, seven two four, three seven one three.
Ayan, sa lahat ng mga single na gustong bumili ng bahay, ayan po si Andoy. Yun yata ang pakay mo eh, kunyari lang ng broker eh, no?
w w w dot andy alafriz dot com.
Oh.
andy alafriz at gmail dot com yun. Email.
Ayun.
Okay.
Ayan po. So, maraming salamat. Nandito tayo uh, Taysan, Batangas. Kasama natin si Pangulo. Ayan. So, hanapin na lang ninyo si Pangulo pag nandito kayo sa Taysan at uh, bibigyan kayo ng uh, tour dito sa Taysan. Okay, so maraming salamat sa inyo lahat. I'll see you in the next episode. Maybe chapter two. Kasama na natin yung kanyang kapatid at saka si Andy Alafriz. Warmer than freezer. Okay, take care. G K. Ito na ngayon, bag- bagong bahay ni Andoy. So, dito na siya titira for the next ten years. So, tingnan natin kung gaano siya katibay in ten years. Siya na magagawa ng mga improvements, siya na gagawa ng lahat ng kailangan gawin dito sa bahay na to. Maintenance, lahat ng iaangat niya, lalagyan ng semento, lalagyan niya ng bubong. Makikita natin ang transformation nito in the next few years to come. So I hope you enjoyed our little tour dito sa ating munting bahay kubo.